Kasi yung mga storya bahin sa itong kuhaan, uh, issue nila sa true family, <laughs> nagkikwaan man sila kuhaan, oh, gi. Ang um, amo ang ikasulti, anak. Pero nga nagkikwaan sila, huwag ka monetization. Dapat dili sila kuhaan, kay, gamit kayo nila nil, sa ilang kahimtang karon kay nang kuhaan po na sila, di, dili po na sila ingon nga. Kanang pertahan kayo kayo. Bawara po na ilang kisagligan, silang pangapagkaon, uh, gitaw. Oh. Um. Mga um, nga, dapat dili dyan ta sila tangtangon? tangon uh, para sa kuwa sa mga tao may ilang istorya nga ilang tangtangon ang sa mga Vinicia Vinicia sa son. Toro Family oh ilang kamba sa mga uh, sa, ma, sa mga katawan dapat mas masuporta lang tao kung sa mga bas, bitaw sa oban bitaw oh. di na to pwede tangtangon kay sa mga gusto sa una kung sa kalisod nila o karon oh. karon sa sispul na dapat sa, ug -sa mga tao nga uh, suporta padayon gyapon hmm. Kaya man dyan Sama ko na to Huwag maghihimo po tag vlogger Ano? Supporta okay. Huwag nga iya tag supporta Sa so, sa mga basher na padayon gihapon nga Unta ilang pangunahon na nga Dapat mo supporta Thank you